Ano, grabe. Sobrang ganda. Dito, gawin natin dito yung train. So yo, what's up mga katimbang? For today's video, nandito nga pala tayo ngayon sa Kalbaryo, dito sa bayan ng Mauban, Quezon. At ito ang pasyalan dito mga katimbang. Nandito yung ano ni Doctor Jose Rizal, yung kanyang, yan, nasa pinakataas yung kanyang logo sa taas. Ayun. Yan, samahan nyo ako pagpunta sa taas mga katimbang. Let's go. Yan mga katimbang, papunta na nga tayo sa taas ng Kalbaryo. Kasama natin si Cedric Vlogs. At si Cedric Vlogs, shout out sa lahat ng viewers at followers natin dyan. Ano, grabe. Sobrang ganda. Dito, gawin natin dito yung train.